Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga S S S pensioners dito sa ating bansa. Isa ka bang pensyonado ng S S S? Natanggap mo na ba itong one thousand pesos na dagdag pensyon noon ng S S S? Ang balitang ito ay nakalap sa Aksyon five.
Kasama po natin ngayong umaga si Bayan Muna Party List Congressman Carlos Zarate. Magandang umaga po, Kong.
Good morning, Cheryl. Good morning sa ating mga nanonood.
Napakagandang balita po. So December, ngayon po, papasok na po sa kanilang mga A T M.
Base po ito doon sa joint resolution na ipapasa ng uh, dalawang uh, kamara, no, ng House and uh, Senate. No? Uh, in principle, approved na ito at uh, kailangan maihabol namin ito before we go into a Christmas break.
Mm-hmm.
No?
Aha.
So today, magkakaroon ng session, isasalang na ito dahil originally this is a, a bill ito na propose natin, inirefile sa House. Ano?
Yes.
Pero dahil nga uh, kailangang uh, mabilisan, no, uh, last week pumayag na rin ang committee ni Senator Gordon, no, na maglalabas kami ng joint resolution para maging effective kaagad ito siya. So doon sa napag-usapan at in consultation na rin with the S S S, uh, dati kasi ayaw talaga nila, no? Oo, kung magbibigay man, sabi nila five hundred, pero tataasan naman ang premium, no?
Oho, oo.
Under sa new leadership ng uh, S S S, no, with the chair uh, uh, Dean Valdez, no, uh, may mga ilang uh, conferences kaming nangyari at ang proposal nga nila is two tranches, no.
Amado. Mm-hmm.
First tranche will be uh, December of this year or January of next year yung mga usapan.
Alright.
Then ang second tranche, uh, Cheryl, is sa twenty twenty-two. Eh medyo napakalayo na yon, no?
Oo.
Hindi na rin pumayag ang uh, leadership of both houses, no? So a compromise was uh, uh, made, no, na ang second tranche, uh, based doon sa kanilang presentation ay gagawin by December of two thousand nineteen.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!